Now this twenty twenty-four, magbebenta ako ng mga properties, condominium and lot. Meron kaming dalawang condominium. Uh, one in uh, EDSA Shaw, Mandaluyong, and one in Makati. Maka, uh, Makati Executive Tower three. Bebenta natin yan sa year twenty twenty-four. Mag-start na ako mag, uh, maghanap ng buyer. So, tas meron kaming lupa sa Tagaytay, yung Country Homes two. Bebenta na rin yun. Lupa lang yun, lot. It's sa two forty-one square meter. Uh, Country Homes two, Palm Avenue Street. So medyo high-end, uh, luxurious, uh, ano yun, uh, place sa Tagaytay. Malapit siya sa radar. Kung alam niyo yung Tagaytay radar, malapit yun yung Country Homes two, Barangay Niogan. So bebenta namin yun ng medyo ano, medyo mura sa medyo mura sa market price, no? Prevailing market price. Kasi gusto rin namin ma-dispose. Tapos yung sa Makati Executive Tower three, yun. Ah, ganun din, bebenta din natin yun. Tapos yung Grand Central Residences, Mandaluyong, EDSA Shaw. Ah, bebenta rin natin yun. This is around, this is a studio, studio type lang, twenty-eight to thirty-two square meter. Ah, pero yung Grand Central Residences sa EDSA Shaw is with parking. Yun ang with parking. Yung Makati Executive Tower three, walang parking. Uh, pero ang ganda ng location nun is Buendia Corner South Super Highway. So yun, abangan nyo yun. Yun ang mga ibebenta natin next year. Sisimulan na natin yung marketing this December. Tapos, I'll be hands-on there kung gusto nyo asikasuhin natin lahat ng papeles or mga legwork. Sama ako, pwedeng, basta pwedeng, kung gusto nyo, kung expert kayo sa paglipat ng papeles, di kayo na lang. Pero kung hindi naman, meron tayong mga agent na pwede nating itap para asikasuhin yung papeles. Or ako mismo, ako mismo kaya kong lakarin yan, mga papers na yan. So yun ang gagawin natin sa twenty twenty-four. Tapos may video ko dito kasi lagi ako nasa mga properties na yun. Ako ang, uh, ako ang S P A. Ako lang ang S P A doon. So ako nagbabayad ng mga taxes niya for several years. Lalo na yung sa Tagaytay, I think ten years na yata. Binabayaran lahat ng taxes, association dues, no? So pati maintenance dun sa mga condominiums, ako lahat umaasikaso nun. So uh, sana wala tayong problema, maibenta natin lahat yun. Okay. That's a family property, no? Hindi yun para, hindi ako nag-ahente pa sa iba. That's That's our property na decide na ibenta na this twenty twenty-four. Okay.